Dito nagmula yung nagsisirculate ngayon sa social media na rumors na kuno ay posibleng anytime ay maaresto na nga si Digong. Ito yon, preparing for ICC. Ang question mark naman, itong headline, ano ho, 35 cops in Davao City relieved, reportedly replaced by SAF battalions. So, pinalitan ng SAF. Okay. So, ano daw? Wala naman daw katotohanan na ito ay preparasyon sa posibleng pag-aresto nga kay Duterte ng ICC. Wala daw katotohanan. Napaka-defensive naman ng PNP Davao. <laughs> There were no two Special Action Force battalions that arrived in Davao Region as reported. O di wala. Kasi ito naman ay rumor lang. Tingnan niyo naman, question yung patanong, yung headline. Sabi, rumors started swirling on social media that the police officers' relief and supposed deployment of SAF or SAF operators in bustling metropolis may be connected to the reported issuance of an arrest warrant by the International Criminal Court against Duterte amid its investigation on the latter's war on drugs. So, ang ibig sabihin na ito, dumipensa po agad. Siyempre, kahit papano, expected na kasi ng taong bayan, expected na ng mga netizens, ang pag-aresto kay Digong. Ay malay bang isipin din nila na ito ay posibleng preparation nga ng ICC. Malay nga natin, di ba? Pwede niyo naman talagang itanggi. Kaya ayun, there is no truth in that, sabi daw. Pwede niyo talagang itanggi yan. Pero bakit parang napaka-defensive kasi ang style ng inyong pagtanggi? Okay? Mukhang ang kinakabahan dito <laughs> sa mga ganitong klaseng balita ay no other than Digong himself. Talagang kinakabahan siya. Oh, ano? Sino ba naman kasing hindi kakabahan? 'Di ba? Ay kung dati or kung sana mulat sapul or nung una pa lang hinarap mo na ang investigasyon na yan at taas noo ka at naniwala na malinis ang konsensya mo, eh ang naging dahilan, ang naging action na itong si Digong ay nandamay ng kung sino-sino. Nandamay ng mga taong walang kinalaman sa kanyang kaso at kung ano-anong paawa effect ang ginawa. Ngayon, anong nangyayari? Abay, nangangalap. Or parang yung tipong tinitignan niya kung meron pa ba siyang taga-suporta. Abay, mantakin niyo, ha?
Halos linggo-linggo may ginaganap na rally kung saang lugar. <laughs> Kadalasan naman ay hindi natutuloy. Na ang ibig sabihin, abay siguro'y wala talagang uma-attend dyan. Kung hindi nyo kasi bayaran, talaga wala a-attend. <laughs> Ganun daw ah, nabasa ko lang naman yun. Anyway, good luck! Kung ano man ang mangyari, kung totoo yung sinabi ni Senator Trillanes na last part or last or end of second quarter of the year, abay malapit na nga yan. So tignan natin, bakit nagkaganito ang sitwasyon na nirelieve at pinalitan ng SAF battalions ang 35 na policeman dyan sa Davao City. Good luck!